Magandang tanghali po mga bro, no? Nandito po kami sa lungsod ng Valenzuela po.
Pasok.
Tungkol po ito sa orientation sa pagtuturo po ng paghahalamanan mga bro.
Sa taas, ang pasok. Pasok River High School.
Tuturuan po kami magtanim ng ano ng halaman po.
Uh, basta pasok nila sa ano, sa taas.
Ito po ay programa ng D S W D mga bro.
Sige, okay lang.
Dito sa aming lungsod po ng Valenzuela.
O, dapat kasama doon sa taas.
Ayan po lahat ang dumalo mga bro tungkol po sa pagtatanim. Mahilig po kasi akong magtanim mga bro Egan, kahit po sa mga vlog ko na pinakikita ko po sa video kung paano pagtatanim ng halaman. Uh, gusto ko po pong madagdagan po, po ba yung pagtatanim po ng mga halaman po. Kaya isa po ako sa umatin po rito sa aming lungsod. Kasama ko pala po mga indal yung manugang ko po tsaka yung aking anak. Chris, nasaan na kami kaya kami? Ayan po. Inulit ko kasi, eh, may ano kasi itong mga aking kwan. Ayan po na. Ayan po yung manugang ko tsaka yung aking pong ano. Ano po ito? Uh, farm Aralan po. Farm Aralan po. Programa po ng D S W D dito po sa aming lungsod ng Valenzuela po. Ayan po mga bro, no? Yan po yung ano, yung programa po ng D S W D dito po sa Farm Aralan. Uh, hindi pa po nag-uumpisa mga bro Egan, no? Yung naturang programa po para ipaliwanag kung paano pagtatanim. Wala pa po yung M C. Kaya medyo uh, una-una po medyo maingay. Pasensya na po kayo kasi uh, nagkukwentuhan sa dami ng tao. Kaya gano'n, may mga alingaw-ngaw po ba? <laughs> Kaya alingaw po ng boses ng tao. <laughs> Kaya lang po. Yan po. Hindi mahulog ang karayom mga bro Egan sa dami ng tao. Hindi pa po nag-uumpisa mga bro Egan. May mga aircon naman po rito sa aming lugar, no? Na pagdarausan po ng farm paaralan. Ayan po. Oh.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ang aircon po. Pagdating po sa harap, meron pa rin po. Ayun po, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam po ang aircon. Ayun pa, meron pa po isa, ayun. Oh. Bali, sampu po ang aircon kaya lang po. Sa sobrang init po ng panahon, ah, hindi po, sa tingin ko po, hindi kaya ng aircon. Kaya po yung iba, may hawak na pamaypay. Ayan, para maibsan yung init, pinapaypayan nila yung kanilang mga sarili. <laughs> Ayan po. Eh kami po, dito kami nakapwesto mga bro Egan sa taas. Kasi medyo ano rito eh, oh, medyo safety po ba. Ayan po ang pwesto namin. No? Ayan. Ito po kami, so malapit po kami sa puno. Kaya kami dito pumwesto kasi malamig. Dito po kami sa puno, malapit sa puno po. Doon po kami nakapwesto, katulad po kahapon, doon kami nakapwesto, mainit. Kasi yung volume ng tao, sa dami po, ayan, no? Kaya hindi po kami doon pumwesto. Sa dami po ng tao. Ah, may bubong naman po yung aming pinagdarausan. Kaya po may bubong ang aming pinagdarausan dito sa orientation po. Ayan po, may bubong naman po. May bubong mga bro. Ay, yung aircon, nilalakasan pa yata yung aircon ng ali. Ito, ayun. Inaano niya yung aircon, pinalalakas niya. Patuloy pa rin po yung ano, yung pagdating ng tao, mga bro. Ah, yung pagtatanim po pala ng halaman, mga bro Egan, doon gaganapin sa school, sa eskwelahan po, doon po gaganapin ang pagtatanim ng halaman. At doon din po magtuturo kung paano pagtatanim ng halaman. Doon po gaganapin ang pagtuturo sa school po. Tulad po sa amin, Barangay Veinte Reales, doon po sa school ng Barangay Veinte Reales, doon po sa amin tuturo ang pagtatanim ng halaman na actual po. Actual pong ituturo sa amin yung pagtatanim ng halaman. Dito naman po ipapaliwanag lang kung paano uh, ang pagtatanim. Siyempre, iba, rin, iba pa rin po yung papaliwanag po muna rito. Pag naipaliwanag na po rito, doon na po sa barangay, actual na po ang gagawin namin. O paano gagawin po namin doon sa pagtatanim ng halaman po.
Doon po sa amin sa Barangay Veinte Reales po, lungsod ng Valenzuela po. Ah, ito po palang, ito palang programa na to mga bro Igan, no? Programa po ng D S W D sa pamamagitan po ng aming mayor ng lungsod po ng Valenzuela po. Tama naman po yan, matuto at tao na magtanim ng gulay o mga halaman po na para sa pakinabang po. Ayun po ang ituturo dito sa amin. Kaya magandang programa po ito mga bro Igan. Kaya isa po akong, isa po ako sa dumalo rito mga bro Igan.
Nandito po kayo. Shout out daw sa Marulas. Ayun yung Marulas.
Ah, mag-uumpisa na po mga bro Igan, no?
Leo General P.
Yung mga uh, pagpapaliwanag po tungkol sa farm aralan po mga bro Igan, no?
De Leon National High School. Ito naman. Bongga, may mga dala na sila. Walnut. Val, ano to?
Mag-uumpisa na po.
Walnut? San Miguel. Bongga, may mga dala na sila para pa-shout out. Libunan, Libunan.
Ah, nandito na po yung mag-M C sa farm aralan po mga bro.
P P Trinidad National High School. Nandito daw sila.
Ba't, iba't ibang barangay po ito mga bro Igan.
My son.
Sa lungsod po ng Valenzuela po.
So, Libunan nandito, my son dito, Trinidad nandito. And then yung Gentry De Leon nandito po. So, punta po kayo dito, yung mga nasa likod, punta na po kayo dyan. San Miguel Heights. Yun. Aha, Serrano Elementary School. Nasaan po yung yung kasama? Paupo niyo na dyan.
Ah,
Kahapon, diniscuss natin ang disaster at yung uh, climate change at paano mag-adapt.
hanggang dito na lang po mga bro Igan ang aking ano, no, video.
Ngayon naman, isipin po natin tayo nasa presensya ng Panginoon.
Ah, marami po salamat sa mga nanonood po ng aking uh, video.
Isipin po natin na tayo may pananagutan sa ating kapwa, may pananagutan tayo sa kalikasan, may pananagutan sa ating bayan, at higit sa lahat, ang lahat ng ito ay pananagutan po natin sa Poong Maykapal.
Ah, lalo na po yung mga O F W, yung subscriber, yung mga comment nyo po, nababasa ko po yun. Marami po salamat. Sa mga viewers, silent viewers po, marami po salamat.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Uh, God, God bless po.
Amen.
Bye-bye.